Ah, Nay, ba't nandito yung kaldero?
May kanin po yan.
Oh, pag ginugutom niyo si tatay, diretso na din.
Doon man yan sa kabilang ilagay namin.
Ah. Susunod, ano yung gusto niyong dalhin ko?
Burger.
Burger. Ano pa?
Hindi ako sanay sa burger.
Mm.
Ako sanay sa burger.
Ano lang, manok?
Ako, baril.
Ah, baril gusto mong laruan. Mm.
Akin baril.
Baril din sa'yo.
Nakuha baril ko eh.
Mm.
Nakuha din baril ko eh.
Ako din, nakuha din.
Ah.
Kaklase ko nakuha yung baril ko. Ang baril kasi ako.
Tapos nawala yung payong niya.
Ang baril kasi ako. Binabaril namin yung mga tao eh.
Binabaril niyo?
Agaw mo tao.
Mm.
Pinang-agaw yung mga laruan namin na baril.
Grade 4 na yan sa taon ay.
Agaw tao.
Mm. Ay, may kukunin kami sa sasakyan ha. Hintayin niyo dyan.
Yes, namiliit na ano? Nasa ako?
Bigas at saka groceries.
Hoy, yan dyan.
Ano yan?
Ang tawtawan ko eh.
Nandun yung ano, yung baboy, isda.
Grocery nga.
Hmm? Ayoko ng isda.
Mm.
Masisirap ako doon.
Ako, paborito ko isda.
Ah, yung
Paborito kong mata ng isda.
Gulay.
paborito mo ng isda. Nako, parehas pala tayo.
<laughs>
Sinisipsip ko yun eh. Ikaw?
Ano po, isinisip-sip niya dyan.
Parehas pala tayo ng gusto, yung mata. Ako din gusto kong kunin sa bata yung mata, bituka.
Gusto ko gulay. Hmm? Kuya!
<laughs>
Natatakot ka?
Natakot siya. Akala niya siguro totoo yata. Siya yung mangunguha ng bata. Nasarapan si ate sana. Susunod, manok na din yung bibilin ko din.
No, zombie.
Sayang kayo sa pera.
Okay lang. At least mapasayo ko kayo. Minsan lang din naman, di ba?
Muna ako doon.
Mm.
Ay!
Baka mahulog. Mike.
Naka-picture!
Ano ang tawag dyan? Video.
Video.
Mm.
Ayaw mo na, ma? Ayaw mo na?
May fries ko na.
Mamam.
Fry ko.
Nako, kaya mo ba yan? Baka matumba ka.
Ayun, nakita sa video.
Oo.
Ay, oo. Ay, masarap pala.
Oh, sige, kaya. Nako, sabi ko na, oh, eh. Dahan-dahan. Ikaw talaga. Punong...
Wala na kasi!
Mga sabon.
Hoy, te!
Gawa ng kotse.
Hmm.
Tugalon, tugalon.
Uy, sabon!
Siyempre, kumpleto yan.
Yan ako.
Oo.
Sabon! Paninda, paninda.
Nga?
<laughs>
Lahat ba sa atin yan?
Tulungan.
Lahat sa atin yan? Ha?
Siyempre.
Ha?
Sa
Tinulungan tayo ni Sir.
Oh.
kabila, mayroon.
Sige!
Diyan, oh, mayroon din.
Ay, wala pa po, Nay.
Tanggalan! Tanggalan!
<laughs> Ang saya ng mga bata, oh. Tinakbo yung ano.
Kahapon, mahihain kami.
Paninda kan!
Ngayon, masaya na.
Ha?
Kahapon, mahihain kami.
Tanggalan! Tulong!
Tsaka, ngayon, na, ano na, masaya.
Tulong! Tanggalan! Tulong!
Siyempre, huwag tayong mahihiya. Kaya tuturuan ko kayong
Nahihiya kami pa.
ito yung kailangan nyo, sabon. Para matanggal yung ano nyo.
Bon. Pantinda, pwede. Pantinda, pwede. Hindi nga pantinda eh.
Hmm.
Dami.
Oh, bigas.
Thank you, Kuya Gus.
Eh.
Ganun.
Bakit?
Ayan.
Kumakain ba ako?
Bigayan na.
Ito, maliligo kayo ulit. Magamit itong sabon, no, Nay?
Ah!
Kailangan yung ano.
Ayaw.
Tapos, maglalaba na po tayo. Oh, kailangan yung maglaba ng...
Ulaw, lahat. Yaman.
No, kaya dinamihan ho namin yung sabon.
Ay! Anong ulam? Kim!
Mantika toyo.
Kailangan namin laban yung ano.
Ay, tuyo!
Mhm.
Tuyo!
<laughs>
Tuyo!
Binigyan kaya atim.
Nagagis kagad si Kuya.
Tuyo!
Oo.
Nagorsi.
Toyo.
Ang gorsi. Yan, tuyo!
Mayaman talaga.
Ay, tuyo!
Mayaman daw kayo, sir.
Ay, napakay
Ha?
Mayaman daw po kayo.
tuyo!
Hindi.
Ken, pwede tinda.
Well, okay lang.
No. Ang tinda amin to.
Pagmamahal ng ating Diyos yan sa inyo.
Ay, tinda. Para ang tinda din eh.
Ha?
Baril bukas.
Barel. Oo, sige, bukas baril naman. Hmm.
Sarap-sarap.
Ako ang ganda rin.
Ganda ng baril.
Baril din sa'yo? Eh, kala ko sa'yo bola na pagka ganyang... Ilan taon ka na ba?
Ay!
11 po na.
Bola.
11.
Yan, bola na rin kay kuya akin. Hindi. Baril akin.
Sa'yo na lang yung bola ko.
Uy, meron nakabidyo.
Hindi.
Nakita ko po yung video niya. Ano po? Nandun po yung kaklase ko si Jasmine.
Pag nagbarilan tayo, ya.
Classmate mo si Jasmine. Oo, ang galing ah. Kumusta si Jasmine?
Ewan ko po. Nung grade 4 po, kaklase ko siya.
Hindi, kumusta siya? Ibig ko sabihin, kumusta siya bilang classmate?
Ano po? Mabait naman po siya eh.
Okay.
Kaibigan ko po siya dati.
Baka mapanood mo siya mamaya. Dinalan ko sila ng panghanap buhay nila.
Ano naman to akin?
Hati-hati kayo.
Dinalan ko ng isang truck na bigas.
Hati kayo ng dalawa ka.
Hati kami ni Mama.
<laughs> Nagulat si nanay, oh. Akala niya, isang truck talaga.
Hati kami tatlo nila Mama.
Oh.
Salamat rin, madaing binigay na ulam.
Ay! Buka!
Ha?
Madaing ulam ba?
Siyempre, madaming baboy yun at saka isda, di ba? Pero nakalata lang.
Ang presyo.
Nakita ko na.
Lata dyan.
Kuya, kinukuha yung price mo.
Uy, dami!
Masayang masaya.
Mantika.
Oh, may mantika din dyan.
Kuya, kukuha yung price mo.
Saan na?
Ito.
Yeah. Lang yan. Ah, balik!
Mm.
Ako na yung design.
Hoy, kumain lang kayo ng kanin. Kakain ulit kayo ng tinapay. Wala na po ng tubig. Oh.
Paninda. Dami, oh.
Nay, sabitanan muna kita kasi kailangan niyo maglaba mamaya.
Ay, ay!
Oh.
<laughs> Graduate.
<laughs> Kailangan maglaba ni nanay. Oh, hello. Kailangan talaga yan. Dapat nga isang sakong sabon. Kasi marami silang nakatambak doon, no, Nay?
Kulang pa yan, ay.
Oo, syempre.
Kulang pa. Dadagdagan natin, kulang pa.
Tara, tara.
<laughs>
Mm.
Nagpamigay na talaga si ano na, si Kuya na.
Hindi, okay lang.
Okay lang yun.
Sinishare niya yung tinapay. Pwede naman kami magdala ulit. Mm.
Nga, gusto mo? Ito, ah. Sabi.
Ayun.
Na, natatawa yung susi ko. Kuha ka na ng bigas ate. Wala na akong bigas. Magmumotor?
Ang dami shampoo, hindi na tayo punta.
Saka tubig, wala na rin kami tubig.
Ang daming shampoo daw, hindi na daw siya uutang. Ibig sabihin na inuutang yung shampoo, Nay.
Nautang po sa ano po.
Tindahan.
Ah, okay lang po yun. Ganun talaga.
Ang price ko.
Pumunta to kahapon, naligo kami ng kuya, ng ano, ng...
Mm. Pati nga nung, ano, yung likod. Tignan ko lang yung likod nung bata. No, Nay, sandali lang.
Batang.
Tignan ko lang yung mga kinuskos mo kahapon kung natanggal yung ano.
Ay, natanggal ko.
Oo. Tignan nga natin yung likod mo kung natanggal yung ano.
Talikod ka, talikod.
Ano po, Rambo? Ayun, wala. Ibig sabihin, ano talaga?
O, si Pugi. Eh, yung ba naman pagkakagilgil ko na yun eh.
Binakbak mo yata yung... Ay, patupet! Sorry.
Kaya.
Okay, oh, sige.
Pati pwede.
Sige, laro na kayo, sige.
Pwede, pwede, tingnan.
Pati yung ano, tingnan nyo yung puno. Ay, ano ba ba, kuya?
Wow, maganda.
Yung langka, tingnan mo.
Mm-hmm.
Oh, puti-puti langka.
Natatakot nga lang ako yan yung ano, kaya parang masama talaga sa kalusugan kasi yan.
Okay.
Ngayon makakausap ko na siya. Kahapon kasi para siyang natatakot.
Nandun yung dalawa eh.
Okay lang, lagyan ko kayong mic.
Opo.
Ayun, nagsasalita na siya kahapon. Ano lang, pa-installment. <laughs> Pwede hong mapakilala ko po kayo ulit.
Opo.
Yung pangalan po niyo. Baka pwede ho nating i-volume. Volume konti. Medyo malakas.
Roy po.
Ayun. Tapos 30. Tapos so, yung asawa niyo, ang trabaho po niya sa Eagle Cement.
Opo.
Ah, medyo humina. Ilalakas ko po ulit. <laughs> Ayan.
Opo.
Tapos meron po 5 anak.
Opo.
Tama po ba? Na nakita ho natin kahapon, parang nakabalot na ho sila ng
Semento.
semento. Na kinakatakutan ko naman kasi nga sa buhay natin, pagka araw-araw tayo nakakalanghap ng hindi magandang, hindi dapat na naipapasok mo natin sa katawan natin, nadadamage ho yung loob ng katawan mo natin.
Opo.
Ang inaano natin yung mga bata. Pero 2 years na, no, Nay?
Opo.
2 years na sila parang, kung hindi ka talaga, kung nakatambay ka dyan sa labas ka, TechRam, mamumuti yung mukha mo, kagaya ng...
Namumuti ang ano, mukha.
So araw-araw yun, no?
Opo.
Paano ano, gusto ko malaman kasi kahapon hindi ko naman talaga siya makausap kasi nga may takot si ate.
Opo.
Ano yung gusto kong malaman, ano po yung mga plano niyong mag-asawa? Kasi galing po kayo, sabi niyo galing po kayong Quezon Province.
Quezon Province.
Tapos, but dahil napunta ko, dahil nga yung trabaho nandito, dito po nakuha niya, no?
Opo. Opo. Naghirap po sa Quezon ay.
Pero, so,
Hirap po sa Quezon.
pero may bahay po kayo sa Quezon.
Opo.
Yun nga, iniwan dahil sa trabaho ni...
Opo.
Eh, kaso ang problema nga po yung mga bata.
Opo.
Yun lang, na ano yung mga bata. Pero sila, yung mga yung kagaya ni ate kahapon, yung pamangkin niyo, parang sanay na daw po sila eh.
Sanay na po iyan.
Kasi naano ko yung long term ano to eh. Pagdating ng kumare, 10, 20, 30 taon mong nalanghap yung ganong ano.
Opo.
Ako lang maghapon parang di ko kakayanin eh. Yung mata ko parang ang bigat.
Ay, oo, mabigat talaga.
Oo. Tapos yung paghinga mo, Hmm. Ano yung ano, na may napag-uusapan ho ba kayong mag-asawa? Kasi baka makatulong ho kami.
Opo.
May plano po ba kayong bumalik o ano?
Hindi na alam yan, ha?
Hindi na po yata.
Hindi na, dito na talaga kayo? Papaano po yung ano, yung klima, yung ganyan 'no, yung hangin talaga may ano ka kaTechRam.
No.
Yung hangin talaga hindi maganda.
Pero bumalik man kami sa Quezon.
Pero hindi pa po ngayon.
'Pag senior pa po sa asawa ko po.
Ah, 'pag senior na.
Opo.
Ah, ilang taon na po ba yung asawa niyo?
38 ay 48.
48.
Opo.
Ah, medyo malaki po pala yung gap niyo 'no, 30 po kayo.
Opo.
18 years po pala ang gap niyo.
Opo.
Thank you.
Ate, itim rin yun.
Oh, matatapon.
Malaki ang ano.
Eh di ano pa, 12 years pa po.
Opo.
Mag-iipon pa po kayo.
Opo.
Mm. Yung sinasahod naman po nung asawa niyo, okey naman?
Opo.
Hmm.
Makasahod man po siyag 13.
Oo. Kaya lang, yung ano lang talaga, mali lang kasi pinagbabawal naman ho talaga nila na may tumira dito.
Maganda man po magpasa
Kahit ho dun sa mas malapit pa na ano, di ba?
Opo.
Kayo lang yung matigas ang ulo.
Ulo po. <laughs>
Kaya yun, inaano ko lang, pinapaintindi ko kila nanay yung consequence nung ano, yung pwedeng mangyari sa mga bata.
Mga
Sa kagaya nun, pagka-senior muna ni tatay, dun ho kayo uuwi.
Opo.
Pero ang problema kasi 12 years, lalanghapin yung semento. Eh baka manigas yung mga anak niyo, maging bato na. <laughs> Hindi naman.
Ginoo lang po ang mag-ano po.
Ha?
Ginoo lang po ang mag-ano po sa amin.
Ano yun?
Kapit po.
Ah, kapit sa Diyos, sa ating Diyos.
Panginoon lang po, opo.
Hmm. So ano naman, malakas po yung kapit niyo sa Kanya?
Opo. Opo.
Oh, yun naman po yung tama. Siya po yung nagpapalakas sa inyo?
Opo.
Hmm. Hmm. Ya? May gusto ka ba? Sige, sabihin mo lang, huwag kang mahiya. Sige na, ano?
Tita ko daw po, hingi bigas sa inyo.
Hingi ba siyang bigas? Ah, o sige.
Wala daw po sa bigas eh.
Wala siyang bigas. Ba't wala silang bigas?
Ang hirap po yata.
Hmm.
Nag-udong lang po ang trabaho yata nila.
Ano po?
Nag-udong lang po.
Ano po yun?
Nagbalot baga sa mga ano, grocery.
Yung Yung parang pants na parang buko yun na pinatuyo.
Oo.
Udong ekan sa kanila.
Oo.
Buko na pinapatuyo.
Oo, parang mami.
Saan gagamitin?
Parang sa mami.
Bibenta lang ka.
Ah.
Udong kung tawagin nila.
Udong.
Godang din ako din.
Udong.
Hmm. Ano po yung ano, kung tatanungin ko kayo, ano pa ho ba yung maitutulong namin sa inyo?
Bigas pa po uli.
Bigas pa po ulit.
<laughs> Bigas pa talaga ulit.
<laughs> Kailangan, bigas talaga kay makaano sa tiyan.
<chuckles> Oo. Ano talaga, pagkain.
Oo, pagkain talaga.
Hmm.
Sobrahan ko sa kanin.
Ang gusto kong marinig kay nanay, house and lot, sasakyan. <chuckles> Pero hindi yun yung narinig ko.
<laughs>
Ang mahalaga sa kanila, laman tiyan, pang laman tiyan.
Opo.
Talagang wala tayong
Gusto po namin sasakyan.
<chuckles> Oo,
<laughs> Hmm, malaki ang kantidad nun.
Ah. Oo. Sabi nga ni ate, "Bibilhin ba namin yung bigas?" Sabi niyang gano'n. Parang, hindi sila sanay na ano ba.
Oo.
Wala po bang gusto ko lang tanong, wala ho bang naibigay na mga bigas, grocery ngayon?
Hindi po sanay. Wala po. Kayo lang po.
Ah. Okey. Hindi po sa mga humahabol na ano, politiko?
Wala po.
Ay gano'n. Ah, sige sabihin ko sa mga kilala namin.
Wala pong nakapamigay dito.
Ay si Nanay Roe dalhan niyo nga po ng isang truck ng ano dun, bigas at saka ano.
<chuckles>
<chuckles>
Sa isang truck.
Oo, pambenta 'no? Oo.
Isang truck.
Negosyo na yun. <laughs>
Oo, kaya niyo bang magbenta, magtinda?
Ako. Ay, nagbebenta po ito dati.
Ng?
Mga pagkain.
Mga
Hirap po nga dito ang ano ay magtindahan ka, walang mga tao.
Mm. Mm, mm. Gusto ko kasi kayong marinig magkuwento, magsalita po kayo, yung nakakatuwa. Kahapon na yung halos di ho magsalita.
Oo. Nahiya po. <laughs> Okey lamang po.
Hmm. Balita ko panglimang asawa kayo.
Hindi po.
Ay, pang-ilan ho ba?
Pangalawa po.
Ah, pangalawa, hindi panglima. Ay, biro lang naman. <chuckles> Gusto ko lang ho kayong mapatawa.
<laughs>
Ibig sabihin, yun nga, totoo na pangalawang pamilya po kayo niya.
Ah. Opo. Sa una ano, may mga dalaga na siya, may mga asawa na.
Ilan po naging anak niya dun?
5.
Ah, so 10 lahat ng anak niya.
Opo.
Tapos nakikita niya pa ho yung mga anak niya na yun?
Opo.
Hmm, okey. Kumusta po yung asawa niyo?
Okey naman po.
Binubugbog po kayo? Yung totoo.
Hindi po.
Walang bugbog?
Hindi po.
Ba't balita sa'kin sinasakal daw kayo, binubugbog?
Hindi po.
Hindi po totoo? Hmm.
O tinututukan daw po kayong baril?
Sa Quezon po yun.
Ah, tinutukan ho kayong baril sa Quezon.
<laughs> Sa Quezon po yun.
Pero dito, hindi na.
Hindi po.
Ba't ho kayo tinutukan ng baril sa Quezon?
Ano po, may inggitan po.
Ah, hinuli ko lang si nanay. Totoo pala.
Opo.
Ah, okay. Tapos tutukan din akong baril ni tatay. Ba't mo...
Yeah. Ano po, kapatid lang po ang nag-ano, tutok sa amin.
Ibig sabihin, kapatid po nung tinutukan ho kayong baril.
Asawa ko po. Opo.
Ah, katakot naman ho yun.
Takot.
Bakit? Kwento nyo nga po, Nay. Ba't ho kayo natutukan ng baril?
Awan po, gaano ang kasalanan namin.
Mm.
Nandyan man para sa tama sa amin.
Mm. Ano daw pong ginawa nyo?
Sabi ko, Panginoon lang ang bahala sa kanila.
Mm.
Ngayon, naghirap ang kapatid niya.
Mm.
Sanang ano, nagsabi na manghingin tulong sa amin.
Mm.
Sabi po na, kakaya man po namin matutulong ngayon.
Mm.
Pero sa sunod, hindi na po pwede. Hindi na po pwede.
Ah, yung tinutukan kayo tapos
Nanghingi pong tulong sa amin.
binigyan nyo.
Opo.
Ang bait naman.
Pakumbaba lang po kami.
Mm. Ang bait. Ba't kailangan magpakumbaba?
Opo.
Bakit po kailangan magpakumbaba ang isang tao?
Parang wala na pong gulo.
Okay. Pwedeng malaman ano po yung dahilan nung
Yun lang po.
na
Sa inggitan lang po.
inggitan lang sa mas maganda po kayo sa asawa niya o saan po nag-inggitan?
Opo. Maganda po ang asawa niya. Naiinggit lang yata walang huli po sa ano, pandagat.
Ah, walang huli sa dagat sila tapos kayo, si tatay.
Huli. Opo. Kami po may huli po.
Ah, alam niyo ba yung mabait, binibless ni God?
Opo.
Oo. Kaya di ba binibless naman ho kayo.
Opo.
Pero hindi man ganun kabilis. Unti-unti.
Pautay-utay po.
Oo. Kasi doon sa unti-unti na yon, may proseso na para may tinuturo po sa atin eh.
Opo.
Si God, para mas maging matuto, malawak yung maging malawak yung pwede nating matutunan.
Opo. Opo.
Ayun. At yan. Minsan nananatili nga lang ganito kasi nga yung medyo kulang yung ano lang, yung pangarap, yung minsan kailangan natin ng diskarte, ng sipag, tiyaga, kasi hindi naman siya makakakilos dahil maraming bantayan.
Opo. Opo. Opo.
Pero kung wala kayong masyadong bantay, ano yung pwede niyong gawin pangkabuhayan niyo para makatulong ko kay tatay?
Bigyan mo.
Magtatrabaho na lang po sana, walang babantayan.
Dami naman eh.
Tatrabaho sana kayo.
Opo.
Parehas din yan.
Okay.
Ay,
Ano po yung alam niyong trabaho?
balik mo isa.
Hindi na po. Hindi na opo, may maliit.
Kasi may maliit. No. Oh, ang kulit ko, no?
Wala na.
<chuckles>
At least na ano, si nanay, hindi ho, unang-una, first time tayo na hindi nga ho sila sanay sa
Yeah, madumi na.
Oo.
makipagsalamuha.
Opo.
Kaya ngayon at least, thank you po sa tiwala po niyo, no?
Opo.
Kinakausap niyo na kami.
Opo.
Ngayon, di na ho kayo natatakot sa kanya.
Hindi na po.
Oh, gwapo naman siya, di ba?
<chuckles>
Oh. Tsaka mabait po yan.
Opo.
Eh.
Ah? Ah? Paano? Ulit, ate. Yeah!
<laughs>
Parang ayaw maniwala.
Hindi ka naniniwala.
Gwapo, di ba? Gwapo, mabait. Tapos ulitin mo.
Naniniwala po.
Yan na, ang kala ko sasabi, eh.
<laughs>
<laughs> Okay.
Yeah, may mga gusto rin.
So, ang request ni nanay, pagbalik ay bigas.
Bigas po. <laughs>
Ang lambing ni nanay, ano?
Ang pagbalik ko dito ako.
Bola.
Bola.
Ayun.
Bola.
Tapos si ate.
Kahit po ano. Notebook na lang po.
Ay!
Tuyo.
Para po sa pag-aral.
Na ano naman yung puso ko doon.
<chuckles>
Kulang ho ba sila sa gamit sa school?
Kulang po.
Naiyak naman ako sa ano ni ate. Parang gustong lumuha ng puso ko. Notebook pang-aral.
Ah, madami na ako notebook.
Marami kang notebook. Patingin.
6.
6.
Kulang po ng 4.
6 so, 10 dapat.
Opo.
Buti, meron ka ng 6 na notebook. Saan galing?
Pinabigay lang po yan? Ay!
Paano ba?
Doon sa luwasan, meron din doon pamigay ng notebook.
May nagbigay sa kanya?
Doon dati po. Doon dati.
Ah, dati pa.
May ano po kami ng...
Ibig sabihin gamit na.
Opo. Gamit na po.
Patingin nga. Tignan ko lang para alam ko yung mga dadalhin natin kasi sa bagay medyo matagal-tagal pa yung pasukan nyo.
Gamit
Ballpen.
Gamit na po yata yan sa ano, sa
Grade 4. Ballpen akin. Tapos notebook.
mga pinsan.
Naiya ka pa eh, gamit na daw eh.
Pencil. Pencil.
Pencil. Okay.
Ito.
Ito po. Tingin. Ay, gamit na.
Gamit na po.
Hindi, bibilan na lang kita. Gamit na eh. Gamit na to.
Masulat ng pen?
Oo.
Gamit na yun.
Hindi na pwede sa susunod niya.
Oh, hindi na pwede.
Dali po maubos.
Pero, oh.
Dali. Bago yan.
Eto meron na din. Pero ito, sulat mo to?
Sulat niya.
May sulat. Okay, ito po yung sulat niya, kaTechRam mo.
Ba, magaling yung sumulat.
Medyo naghahabulan kami ng sulat.
Nga.
Okay. Okay, sige, tanungin ko nga si, ano, pangalan mo kuya? Jobert. Ano yung gusto mo sabihin sa mga kabataan? Meron ka ba?
Aral po.
Ha?
Mag-aral.
Mag-aral. Si ate.
Mag-aaral din po.
Mag-aral lang. Ba't kailangan mag-aral?
Kasi po paglaki meron pong natutunan.
Si Jobert, ba't kailangan mag-aral ng isang bata?
Para matuto.
Okay, good job. So, paano na eh? Balik na lang kami.
Opo.
Thank you sa tiwala po niyo, no?
Sige po.
Kahapon kung kala mo takot na takot.
<laughs> Takot-takot po.
<laughs> Oh, kala mo kukunin mo yung anak pagka ano, ayaw sumakay sa ano para makapag-Jollibee.
<laughs>
So pagka inaya ko po kayo ulit sa Jollibee, sasama na.
<chuckles> Ewan ko po. <chuckles>
Ayaw pa rin. Pag nandyan yung asawa niyo, sasama panigurado kayo.
Opo.
Ah.